Hi guys! Pupunta ako sa kabila, doon sa ate ko. Andun si Arlene, Linel Rabot, Linel Velasquez Tan Rabot. Yan, andun siya sa <clears throat> kabila, sa Mount Era. Ngayon, kasi matagal niya nang gusto ito. Ito, ito, ito. Tipas, tipas hopia. Munggo. Hopia, hopia. <clears throat> Gawa to sa Taguig. Dati, pinadalhan ko na ito sa Mindanao. 5 years ago, 4 years ago, ganon. <clears throat> Ano ba ito? Ngayon, dadalhin ko to. Tingnan natin kung anong reaction niya. Di ba? Kasi nung nandun siya sa Mindanao, hiling niya pa rin to. O, sino ba naman ang mag-aano na? Ang sarap kasi nito eh. Hopia. Wala kasi ito sa Mindanao. Meron man, pero hindi kasing sarap. Iba kasi ito.
Uy, gutom na ako, be.
Tingnan natin. <laughs> Maano ngayon? Meron akong ano sa ngipin. Okay guys, puntahan natin. Puntahan natin siya. <clears throat> Anong reaksyon niya?
Punta ka sa labas.
Kuya, kuya, buksan. Dali, ihahatid ko to kay ate.
Punta ka sa labas. Ayan.
Ba, ako pa magbubukas?
Tapos balik ka doon. Wag ka pupunta.
Palabas pala. <laughs> Tingnan natin. Anong reaksyon ni Arlene Velasquez Tan? Tara, dadaan tayo dito. Ay, ano na kayang daanan? Ay, kuya! Kuya! Red! Isara mo yung pinto. <clears throat> Dadalhin ko lang to kay ate. Tingnan natin kung anong reaksyon niya. Oops, dito tayo dadaan. Oh, tingnan mo yung daanan. Yan. Ito kasi iskinita papunta sa Mount Era. Oh, maganda na doon sa kabila. <clears throat> Mahaba-haba to. Oh. Ah, nakakatakot. <clears throat> Oh, <laughs> nakakatakot yung ano. Mamaya makatusok. Aray! Eh.
Delikado yun eh. Yung mga bakal na yun eh.
Na ano yung paa ko? Ah, dyan na kayo nakatira? No, tinambak dyan, ano? Yung, ano, hukay. <clears throat> Oh, ganda na, ganda na. Wow.
Yan, di ba? Ang ganda na pag natapos to. <clears throat> Okay rin naman nung ano, kaso lang walang, ay!
Wala pa magdadrive.
Walang iskinita. <clears throat>
Ako video ko.
Ah! <laughs> Oops. <laughs> Ang daming ano. Ayan, may tao. Ano ka nireregla? <laughs> Hindi, puntahan ko si Arlene kasi paborito niya to eh. Ito, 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 ito. Yung tipas hopia. Titingnan natin kung anong reaction niya. <laughs> Parang maraming tao. <laughs> Ah, may tambay. Andito yung tambay. Tingnan natin kung anong reaction. Ayan, may mga tambay.
Yan, ba, makikita ang dali niya. Hi guys.
Hello.
Hi guys.
Parang tambay na rin ako niyan.
Yun na.
Puro tambay kasama ko.
Ang gagawin natin content.
Asan si Arlene?
Ayun, magka-class sa taas.
Ha?
Magka-class.
Nagka-class. Ah, nag-ano siya? Ay. Hindi siya pwede istorbohin?
Alam niyo na.
Ha?
Nag-start na siya, alas 6 na.
Hindi, ano ko kung anong reaction niya dito.
Anong oras na, Miko?
6:03.
Hindi, iabot ko lang.
Ay, abot na.
Tingnan lang natin kung anong reaction niya.
Hello.
<laughs>
Ay, hindi mo siya maistorbo.
Ah, hindi, iganon ko lang.
Kung nagkaklase na siya.
Igaganon ko lang.
Pwede.
Ah.
Naku, makita mo yung loob ng bahay namin.
<laughs> Hindi, hindi naman ano.
I-edit mo daw eh.
<laughs> Wala na, wala nang edit-edit. Aray. Aray, aray, aray. <laughs> Aray, asan na? Ha? Asan? <clears throat>
Okay, and then?
Huh? <laughs> Klase.
Yeah. Okay, I got it. I got a gift. I want to show you a gift. I got a gift from my aunt. Look.
<laughs>
We call it hopia. I believe it's also from China. The name was from China too. Like this. It's like a mooncake. Do you like eating mooncake? But it's bigger and it doesn't have any prints or any drawings. But it yeah, but I believe it's like mooncake in China.
Okay. <laughs> Ayun, pinaano niya sa mga estudyante niya. Ah, napagod ako. At least nakita natin yung ano, <clears throat> yung reaksyon niya. <laughs> Baba na tayo.
Ay, wala pa nag-class si Arlene.
Nag-ano na, nag-class na.
O, ano sabi niya?
Ah, pinakilala niya yung hopia. <laughs>
Sa class, sa ano niya?
Mooncake. Ah, grabe. Ah!
Puro side view.
<laughs> Side view. Ha?
Ano
Ano? Ah, okay guys. At least nakita na natin yung reaksyon niya. Reaksyon? Ay, pinakilala pa niya. Ay, pinakita pa sa estudyante. Yung ano, kasi paborito niya yun.
Paano ka?
Okay guys.
Bye guys.
Bye-bye. <laughs> Tambay na rin yan, no? <laughs> Ah, pinawisan ako. Bye-bye.
Kita yung loob ng bahay na.